Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong article sa Philippine Star. Uh, tungkol ito sa Bangayan, mm, Palasyo at ni Senate President Escudero sa Power of the Purse. Ito. Don't abuse the power of the purse. Palace warns Congress. Okay. Malacanang doubled down on President Ferdinand Marcos Junior's warning to Congress about making big changes in the twenty twenty-six national budget, telling lawmakers not to abuse their constitutional mandate. Uh, sa isang pambihirang pahayag, biglang tumapang ang Pangulo. Sabi niya, hindi ko pipirmahan, ibebeto ko yung uh, twenty twenty-six budget kung gawin niyo ulit yung ginawa niyo noong twenty twenty-five. Di baling, di baling magka-reenacted budget tayo. Sabi niya, matapang. Na to me, maganda. Dapat ganun pa nung una. So nag-react dyan si Senator Escudero. Anong sabi ni Escudero? Palace, oh, sabi ni Escudero na hindi naman pwede na walang babaguhin. <laughs> Na nakakapagtaka, si Speaker Martin Romualdez tahimik lang. Ang Kamara, wala silang reaksyon. Bakit kaya? Uh, binaboy nyo ang twenty twenty-five budget. Kung ano-anong siningit nyo. Hindi na ako papayag yan. Galit ng Pangulo. Tahimik ang Kamara. Tahimik si Speaker Romualdez. Si Senator Escudero lang sumagot. Sabi niya, hindi naman pwedeng wala kang babaguhin. Wala namang perfect na National Expenditure Program. So, nasa amin ang power of the purse, sabi ni Senator Escudero. Kaya bumibilib, lalo akong bumibilib kay Senator Escudero. Uh, nung una, inaakusahan natin siya na waiter. Uh, hawak siya ng Malacanang. Hindi pala eh. Hindi nagpapadikta. Sa tingin ko lang ha, opinion ko lang, hindi siya nagpapadikta. Eh, depende sa amin. Kami ang may kapangyarihan yan, power of the purse. Kung may makita kaming dapat baguhin, baguhin namin. Basta transparent, sabi niya. Transparent, hindi yung nakatago. Makikita ng publiko, which is good. So yun. Sumagot ang Malacanang through kay Usec Castro. <laughs> Alam niya naman sa Auntie Claire. Sabi niya, Palace Press Officer Claire Castro said the National Expenditure Program had, has been extensively studied and analyzed. And once it has been formed, this should be followed. Ah, hindi pwede. Kung ako yung kongresista, akong senador, pag may nakita akong hindi maganda, kailangan may bago. So, yan na, nagkakabangayan na. Kasi parang gusto ng Malacanang na sundin nyo kung anong N E P, sundin nyo. So, umalma si Senator Escudero. Uh, sabi ni Auntie Claire, hindi po dapat abusuhin yung sinasabing power of the purse at maraming magkakaroon kung meron man ng mga insertions at hindi mapapakinabangan na tunay ng tunay ng taong bayan, sabi niya. Eh, sino ang nag-insert? Sinasabi ni Senator Lacson na karamihang na-insert mga flood control projects sa kani-kanilang mga distrito. So, sinong mga may distrito? Di ba mga kongresista? So, dapat ang pagsabihan nila itong nasa lower house. Sa, to me, uh, based sa mga research ni Senator Lacson, karamihan sa mga insertion galing sa mga kongresista na sabi pa niya, <laughs> kongresista na, politiko na, sila pa'y contractors. So, grabe yung pahayag ni Senator Lacson na as early as twenty twenty-two, mayroon siyang na uh, pag-alaman na sixty-seven congressmen are contractors themselves. Yan, pahayag ni Senator Ping Lacson. Ako, may alam ako sa isang probinsya sa Luzon, Northern Luzon, di ko na lang banggitin yung ano eh. Bago, congressman siya ngayon. Bago siya naging congressman, eh alam ko, contractor siya. Oh, alam ko yun. Kaya lang, hindi ko na lang babanggitin ang pangalan. Kaya, yung sinasabi ni Senator Lacson na ang ibang politiko ay contractor, may alam ako. <laughs> Totoo talaga. So, diyan po nagkakatalo. Kaya, ang labanan ngayon, ngayong twenty twenty-six na budget deliberation, kung talaga bang i-open nila in public yung BICAM, pag-usap ng BICAM, kasi nakatago. May sinasabi si yung small committee, uh, pahayag ni ano, binulgar ni Congressman Tiangco na yun daw yung nanggugulo, uh, yun yung tagasingit, yung small committee.
Pagkatapos ng BICAM, may small committee, yun na. No, tapos nadulas ata ang bibig ni Attorney Abante sa House. Inamin niya na may mayroong small committee, but hindi daw yun na uh, <laughs> nagsisingit. Yun daw for more efficiency. Ah, wala na. <coughs> Yun na. Kaya nagkakaroon ng mga blank items sa BICAM report nitong twenty twenty-five dahil sa small committee. So, dapat mag-ingay tayo. Oh. Nakakapagtaka, si Speaker Martin Romualdez, nanawagan na siya sa taong bayan. Tayo ba? <laughs> Mag-ingay kayo, manood, maki, makialam dahil pera nyo ito. <laughs> Oh. Bakit ngayon lang after three years, na after lalo na itong twenty twenty-five na worst budget in history, tapos bigla kayong bumait na makialam, makiano. Oh. Nag-file pa siya ng resolution sa House na urging N G Os, mga concerned uh, societies daw na makialam sa budget process. Wow naman. Anong ibig sabihin nun? Na-checkmate na sila, uh, bulgar na, uh, lalo na naging bida sila sa SONA ng Pangulo. <laughs> Mahiya naman kayo! Ninanakaw nyo ang pera ng taong bayan. Sila pang pumalakpak. Although hindi naman lahat, ha, sabi ni Senator Lacson, he still believes some members ng Congress ay malinis pa ang kamay. <laughs> Kaya lang karamihan sa mga pumalakpak ay mga uh, ipokritong nakakahiya. <laughs> Grabe. Mabuhay ka, Senator Lacson. Mabuhay ka rin, Senator uh, Escudero, na hindi nagpapahawak ng leeg sa Malacanang. Kung makitang uh, baguhin, baguhin nyo, basta transparent. Okay. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Nako sa saging lakatan ni Manoy Boy og muna ni ang una niyang tanom og mga maayo gyud og dagko na pod. Maayong buntag ya, Manoy.
Maayong buntag pod.
Oo.
Gabuno ko.
Gabono ka, Manoy.
Oo.
O gawas nga hinlo, padayon pod silang Manoy ani sa pag-abono. Og salamat sa nagsuporta sa pagpananom og sa paabono. Ug karon mao pod ni ang ikaduha ni Manoy nga iyang tanom nga saging lakatan. O gawas nga hinlo, mga tambok pagyod ug mga dagko na ang iyang saging.
So padayon silang Manoy sa pag-abono. So kini ang among saging lakatan, dos mil ni kapin. So daghan-daghan gyud ni. So karon mananom na pod mi og kape. Ug karon gawas sa saging nga lakatan nga tanom ilang Manoy, nananom pod sila og kape.
Kay ang mga kuan ni mais.
Kining kape tag twenty-five ani ang kada isa ka punuan ang among pagpalit.
Tangkulang Ginoo. Sa tanaw sa video nga padayon sa pagsuporta sa among gitanom.
Mm.
Nga unang among gitanom lakatan. Unya kay mas mahal man ang kape di sa lakatan, so lakata o kape na pod ang among gitanom. So, salamat kaayo.
Mm. Pila ka punuan man ang imong tanom nga saging lakatan?
Kuan ni one eighty tanan ni ka punuan.
Ay.
Ang akong itanom nga kape, ipaabot na ako ni sa seven hundred.
Oo. So salamat kay Manoy.
Kay og salamat po.